Sinipili yun. Anghang pang. Uy, natawa ka!
Ay, visit ka! Ikaw nga!
Hi guys, it's me, Tyron Cardenio. Ngayong araw nga pala ay magluluto ako ng Samyang spicy noodles. Ito alam ko, times one lang to, pero hindi kasi ako masyado mahilig sa maanghang. So, lulutuin ko na to. Tsaka nagke-crave din kasi ako, tsaka gagawa ko siya ng video. So, ang challenge ay manonood kami ng Try Not to Laugh Challenge. At kung sino ang tatawa, ang punishment, kakain ito. Isang subo lang naman bawat isang tawa. So, lulutuin ko na. Habang niluluto ko, guys, sana i-like nyo tong video na to. At smash the subscribe button. Ito na yung maanghang. Hindi naman times two yan. Kaya naman siguro yan. Pero hindi kasi ako mahilig sa maanghang. Ah. Oh, ang anghang. Ah, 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 Hindi ko yata kaya to. Ito na guys, ready na siyang kainin. So ito na guys, yung Samyang. Hindi ako, hindi ako mahilig sa maanghang pero tingin ko naman hindi naman nakakatawa yung papanoorin namin eh. So simulan na natin. Let's start guys.
Maru. Ka dun sa kanila.
Manood ka! Walang dayaan ha. Hindi naman nakakatawa to eh. Tumawa ka! Tumawa ka!
Ay, ikaw.
Tumawa ka!
Oy, hindi.
Tumawa ka! So subuan natin siya. Yun na, konti lang naman. Para matikman mo na rin. Ako nga rin, gusto ko rin matikman eh.
Ako na.
Ako na.
Hindi naman maanghang yan eh.
Oh. Shani! Tamang gulo. Ano, hindi maanghang. So, tuloy na natin guys. Nangyari sa boko. Tuloy, hindi naman nakakatawa eh. Patay. Oh, tulog siya. Pilipino kaya panoorin natin. No? Parang natatawa. Kahit patawanin mo ako. Tumawa ka.
Kapal ng mukha mo, ikaw yun.
Pinagpapawisan na ako.
Iyak ka na. Try kaya natin Pilipino. Hindi ka naman nanonood eh.
Si Shani yung reyna.
Wait lang guys. Palitan natin yung palabas. Ay, game pang. Ay, nagsisimula na, manood ka.
Oo na nga!
Oo. Pag di pa rin tayo natawa, yung video ko na panoorin natin. Ay, puro pakit eh.
Ang pakit. Basic ka.
Huwag ka mag-alala. Ay, nahuli siya. Sumasayaw. Actually, nakakatawa yun. Pero pinigilan ko lang. Ay, umaano, nagkumakanta sa banyo. <laughs>
<laughs> Yay!
Oo nga pala, challenge nga pala to. So, hawakan mo. Ako na.
Ayan na. Hindi. Ay, ako nga eh. Hmm, bala ka. Gaganti ako.
Doyo. Mm. <laughs> Ala. Ay, wag na natin tuloy to.
Hindi. Nga nga.
Wag na natin tuloy.
Kainin mo lahat yun.
Ang dami pa.
Ayan na. Sarap.
<coughs>
<laughs> Ang ba yan? Nakakadiri naman yan.
Anong nangyari?
Ano ba yan?
Sinipili yun.
Anghang pang. Uy, natawa ka!
Ay, visit ka! Ikaw nga natawa eh.
Pang umiinom ako, paano ako matatawa?
Ay, hindi. <laughs> Nakita, nakita ko.
Ano, lokohan?
Ay! Umiinom ka ng tubig, tumawa ka.
Hindi.
Tumawa!
Hindi.
Tumawa, hindi. Tumawa ka.
Ang daya!
Ay, nakita ko kaya. Kaya nga napatingin ako sa'yo eh.
Dayaan. Ang daya naman ito, hindi nga.
Oo nga eh.
Kuya naman.
<laughs> Kaya kumuha ka ng baso ah.
Sige na, sige na. Daya mo.
Ang kapal mo ah.
Para matapos na, visit ka.
<laughs> Guys ah, nagmura. Yan, challenge na yan ah.
Tingin ko last one na, ayoko na. <laughs> Masyado na mahaba yung video natin.
Yari ka talaga pag tumawa ka ulit.
Anghang. Ah.
Hmm. Oh, mamaya.
Anghang. <laughs>
Ah, yes, najud ko.
Hindi ko na kaya.
Hmm.
<laughs> Tigil na natin to.
Di ba challenge niya? Oh. Anyari?
<laughs> Manood ka, manood ka.
No?
Girls be like. Bakit ma?
Ah. Eh.
Ang daya mo.
Tang. Kaya?
Ay, tumawa ka.
Tang na, hindi ako natawa.
Hindi, tumawa ka. Nakita ko. Yeah, kadiri. Ano ba yan?
Hindi ko na kaya.
Kadiri. Yeah. Shani, oh, ito na lang. Ah, ayaw niya na, no?
So guys, titigil ko na tong video na to. Nakita nyo naman, palpak yung challenge ko dahil dalawang subo pa lang di ko nang inaya.
So we gonna end the video here.
Na walang kwenta.
Pasensya na guys dahil di ko natapos, dahil di talaga ako sanay sa maanghang. Parang naramdaman ko, umapoy na yung bibig ko, kaya ayan, fail talaga tong video na to. So sana i-like nyo pa rin yung video kahit hindi natapos yung challenge dahil hindi ko, hindi ko na inaya. At sana smash the subscribe button. So sa susunod na video ulit guys.
Really with the got it, got it. Who, who really with the money, money? Who, who really with the got it, got it? Who?